Hello boss, good morning, good morning. Tayo pinandito sa pamilihan dito sa Padre Garcia. Check natin mga boss. Ang ayan, ang dami. Ayun oh.
Maganda na rin boss. Maganda na yan. Sobra. Oh, ano ko na rin puti pa yan.
Para sa kalaman ng ano, mamimili, magkano ang inaabot?
May itong pitong po.
Mahigit sa 7 po. Ayun oh, mga boss, ang halaga 70,000.
Napakaganda klase naman po.
Ayun oh.
Quality, quality po.
Makapal naman, ano, ayan.
Opo.
Makapal. Ay, yung hawak, ayun yung hawak nyo.
Ay, may mahigit pong 6 na po.
Ang bawat isa. Parehas. Ayun mga boss, oh. Halagang 6,000, makapag-alaga na ka ng baka. Ayan. Ayun oh, lupit, lupit. Yan, ang sitwasyon dito sa Garcia. Ha?
Bilay, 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 boss!
Yeah. Hop.
Kaya lapad ng hulihan.
Ah, siya na oh, dito yung sigarilyo lupit. <laughs> Sige, hindi sa sigarilyo. Ayaw.
Bilay, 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 bilay. Boss! Pamilya, pamilya, pamilya! Sa mga ganda klase.
Yan mga boss, ang sitwasyon dito sa Padre Garcia. Yan o, lupit, tatlo. Boss, para sa kaalaman ng buyer natin, magkano ba akong inaabot niyan?
70 plus po ay isa, ito malalaki, ito maliit, 60 plus.
Ayan mga boss, 75,000.
70.
Ah, 70.
70 plus.
Yeah, 70 plus. And,
Ito naman po isang maliit, 60 plus.
ayun ho mga boss, oh.
Wala ito siya.
Halagang 60 po. Ayun oh.
Pero maganda, no? Ito, mga yan, mga may malahi, ano? Malahi siya. Oo. Yan, mga boss, oh. Talagang 70 plus. Siya, hindi mabebenta.
Sabi mo, walang anim na po.
Walang ano pa.
Nakalimutan.
Yan, mga boss, oh. Bata pa lang, nagte-training na. Kaya paglaki nito, sanay na sanay na. <laughs> Sa'yo, magkano sa'yo? Ito, ha? Walang anim na po. Ayun, oh. Walang 60 mil, mga boss. Ito naman ay, ayun, oh. Tingnan natin ang baka. Yan, oh. Mga bata pa lang, naghahawak na. Mga paglaki niya, mga sanay na sanay na yan. Oh! <laughs> Ano, kumusta? <laughs> Nasa yung tatlo? <laughs> Mamaya tayo makita-kita. Busy, busy, busy muna tayo. Shoutout ka man sa vlog ko para yung manonood ay para ano ka. Pakilala ka sa vlog ko.
Angel's Mix Vlog.
Ayun mga boss, oh. Yan si Angels, oh.
100 na laan, tigli 50. Oh, 95 ang tawad. Ang gusto ko 100, may libreng tusok, may libreng tali.
Ito daw ay 100,000. 95 ang tawad. Binibigay ng 100,000.
100,000, may libreng tusok, may libreng tali.
Oh.
Hindi sabi ko sa inyo, dalhin nyo na dito kung maayos ang tinda.
Libreng tusok, libreng tali.
Mga boss, nagkalat ng pera dito, oh.
Boss, patong na sa 55, patong.
Yan mga boss, ang sitwasyon dito sa Padre Garcia.
Hindi na sa koridor niyo binibili yan.
Yung malalaki, may malalaki din ako. Cheers! Boss!
Para mga bago magbili ba?
Magkano ba sa
Pato na sa 55. Yan, pato na sa 55.
55,000 patong.
Pato na sa 55.
Kayo makapagsagad. Magsagad ka. Ano ba? May babawasan ko ba kung magkano sagad mo? Sarado lima pa. Sige, pumilaya ka na.
Ibibigay ko sa iyo ng 51.5, kabuwasan. Ikaw, ito, hindi naman mga kahuli.
Ano? Sarado lima pa. Sarado lima pa. Magkano na? Sagad niyo. Sagad na. Alay, hindi naman ko yung pipili. Sabi niyo ba?
Gala-gala tayo mga boss, gala-gala. Yan, yan. Ayan ang sitwasyon dito sa Garcia mga boss.
Boss, pwede magsabi na kayo dito. Aba, 61 oh. 61 ang halaga.
61.
Sige, 61 oh. 61 lang yan. Pwede magsabi na kaya dito. 61, pwede magsabi na kaya. Alay, maganda ang huli, baka. Malaking baka yan.
<laughs>
Sobrang nagpaikot ko. Alay, ko, may tusok na. Hindi, yan yung pinagtang ko na.
Wala na. Lakad-lakad tayo mga boss. Yan, makikita nyo ang mapakaraming baka sa Batangas. Hello, boss. Yan. Kamukha niya po, magkano inabot?
Ha?
Magkano inabot kaya sa ngayon?
Pero patulas 55 oh.
Patong sa 55? Ah, maganda yan ah. Patong sa 55. Makapal-kapal yan ah.
Kapal.
Yan, mga boss. Lakad-lakad muna tayo mga boss. Yan. Oh, lalaki na, medyo malaki-laki na dito. Yan. Dito, medyo malaki-laki na. Mga turo na. Garillo, hindi.
Ayaw!
Ayan oh. Mga lahi.
Kaya 500. Hindi, 46 lang. Bahala na kayo. Sige, salamat ng maraming maraming sa inyo. Salamat parang hisaw sa talaga sa inyo. Para wala akong sa inyo. Yan sabi nga ng Incheck, may negosyo, walang hanap buhay.
Oh, boss!
Napagbibigay sa inyo.
<laughs> Gala-gala muna tayo. <laughs> Ayan oh, yan mga kaibigan natin.
Ayos yan, mag-isipag lamang, garantisado ko sa inyo yan. Ito, 47.5. Wow, malaki-laking baka. Yeah, 41.5 lang, 41.5. Yun, ibinibigay ko ng 46. Ang tawad ay 45.5. Basta may diferensya, balik sa akin. Tayo pwedeng magkabalikan pagka tayo kasundo.
Inyo figurahan ng ayaw. May ako 200 piso.
Huwag mo nang bawasan parang Jesus.
Eh, bakit ako sa inyo, hindi sabi mo sa linggo, sa sunod mo pa, eh.
Huwag na. Ay, di yung nabawasan mo na lang.
200 lang.
Bigay, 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 bigay. Go! Naulukan din si Pia, palibahagi si Pia mabait.
<laughs>
Oh, nakapinta na, hoy! Punta pa kayo din na, bilhin niyo aking mga baka, mababa na! 41.5 na lang, 41.5. Ya, 41.5, ito, binibigay lang 26. Oh, yo, 26 lang itong anak. 26 na lang itong anak, 26. Oh, yan, binibigay lang 41.5. Ito, 47.5, oh. Ya, parang niyo, parang
Ayos ah. Baka makalimutan mo yung iba kong ano.
26 lang binibigay.
<laughs> Ay, para. Ay, ikot muna ako ha. Ah.
Salamat, bahala ka na ha.
Yan mga boss, i-check natin mga kalabaw. Doon tayo sa kabila. Ah, dito naman si mga kalabaw. Yan. Yan oh, lupit. Yan, sa kalabaw naman tayo, maliwalas. Yo, mga baka mga boss. Dito naman ay puro kalabaw.
Tawad yung 33. Aray, maliit aray.
Sa malaki, aray malaki aray. Ticket ko sa mga tsinelas, sapatos, sandals.
Pandikit ano? Ayos.
Nag-uubos.